What's up guys, and welcome back to my YouTube channel. So kahapon, July 12, 2020, may napanood akong video dito sa YouTube regarding Adidas Outlet Store in Cash and Carry Makati, at nagkaroon sila ng massive sale, especially sa kanilang Ultra Boost 19. According to the video, Cash and Carry Adidas Outlet Store is giving 60% off sa kanilang mga Ultra Boost 19. Pero according dun sa video, since napakaganda nga nung deal, imagine from 9,300, naging around 3,800 na lang yung mga Ultra Boost 19. So sa ganda nung presyo, ang dami atang bumili, especially yung mga resellers, na during his video, ang natira na lang ata is yung mga broken sizes. So either sobrang liit or sobrang laki. So after watching the video, naisipan ko, since malapit lang rin naman ako dito sa Santa Rosa, Laguna, eh bakit hindi ko bisitahin ulit yung Adidas Outlet Store in Santa Rosa, Laguna, yung malapit sa Paseo. Kasi if you're following my channel, gumawa na rin ako ng vlog last month, June. So after the quarantine, nag-visit ako ron. Pero wala masyadong magagandang deals. So let's go guys! Samahan nyo ako sa Adidas Outlet Store in Santa Rosa, Laguna. So pagdating ko ron, ang unang-una kong nakita ulit, since nagpunta nga na ako nung June, is yung Samba Boost RM. So last month, naka 50% off siya. So nung chinek ko siya, 50% off pa rin. So I think the price is 6,500 or 7,000. So less 30. So around 3,000 to 3,500 pesos na lang siya. So yung three colors ng Samba Boost RM available pa rin. Yung black, yung white, and then yung dark blue or royal blue. When it comes to sizes, I think yung typical Filipino sizes available pa rin. Yung around size 7 to size 11. Or meron pa nga ako nakita ata doon 13. So nung nagpunta ako sa kabilang rack, ayun, nakita ko na, nandun yung mga Ultra Boost 19 nila.
So, marami pang colorways na available. At saka yung sizes nila, magaganda pa rin yung choices. So medyo nag-alangan na ako kasi ang dami pang stock. So malamang sabi ko hindi ito 60% off. So nung nagtanong ako dun sa isang mabait na sales guy sa Adidas Outlet Store sa Santa Rosa, Laguna, sabi niya sa akin nga, 30% lang sir yung mga Ultra Boost 19 natin. So medyo sabi ko sayang. Sana may magandang balita na sana ako sa inyo. So after that, naikwento ko sa kanya kasi sabi ko, alam mo ba sa Cash and Carry Makati, ibinaba nila up to 60% off yung mga Ultra Boost 19 kaya medyo nagkaubusan, kaya bumisita ako dito. And then, after that, sabi niya sa akin, "Sir, pero meron tayong deal ngayon na parang ganun din, parang 60% off din." Sabi ko, so paano? Ganito lang sir, bumili kayo ng 3 items. Pwedeng tatlong sapatos din o kaya tatlong ibang merchandise. So kapag bumili ka rin daw ng 3 items, yung sa total price nun, magle-less pa ulit sila ng 30%. So if you're going to buy 3 pairs ng Ultra Boost 19 na may SRP or retail price 9,300 at babawasan mo pa ng 30% and then less 30% pa ulit, ang lalabas na discounted price ng each Ultra Boost 19 is around 4,700 pesos, which is already also pala a good deal. So hindi man siya simbaba ng 3,800 pesos sa cash and carry, at least it's, I think, more than 50% off na rin if ito total mo siya. So when I asked if ano-ano ba yung qualified items na pwede sa 3 item sale nila, so sabi nung sa akin nung mabait na sales guy is pwedeng shoes, pwedeng yung slides, pwedeng t-shirts, pwedeng yung bag, pwedeng yung jogger pants. But unfortunately, hindi daw pwede yung medyas. Kasi meron sana akong gustong bilhin na night jogger. Ito yung parang limited or special edition na night jogger na kasing presyo rin ng Ultra Boost 19 na 9,300. So nung kinumpute ko siya, parang lalabas na lang kasi na if 3 items nga, lalabas na parang 4,700 yung Nike Jogger. So tinanong ko siya, sabi ko, boss, baka pwedeng dalawang medyas bibili ko. So unfortunately, yung medyas daw, hindi pwede. Saka yung mga drinking bottles or yung drinking jugs. So sayang, nabili ko na sana yung matagal ko nang inaasam na Nike Jogger. So ano pa nga ba yung mga ibang magagandang deals or magagandang Adidas models dito sa Adidas Outlet Store in Santa Rosa, Laguna? So bukod dun sa Samba Boost RM, which is a very good deal, imagine mo, kunyari bibili ka ng tatlong Samba Boost RM, less 30%, ay less 50% na siya, and then kung tatlo nga bibilin mo, babawasan pa ulit nila ng 30%. So okay, aside from the Ultra Boost 19, meron din sila doon na Ultra Boost 4.0, pero very limited na lang rin yung mga colorways at saka sizes. So itong mga Ultra Boost 4.0, naka 30% off din siya kung isa lang ang bibilin mo. Pero kasama rin siya kapag tatlo yung bibilin mo, less 30 pa. So may mga nakita rin ako doon na Ultra Boost 20, pero dalawang colorways lang yung nakita ko. At saka broken sizes na lang siya. So I think parang yung isa size 13 and then yung isa size 7 or size 6.
Meron din guys NMD R1 with this colorway and this Ultra Boost 4.0 leather na triple white.
Meron din ako nakita guys na Adidas Ultra Boost All-Terrain Low. So but unfortunately, yun na nga, very limited na lang rin yung sizes niya. Yung nakita ko is parang ang pinakamalaki na is size 6. So aside from the Ultra Boost 19, yung kanilang mga night joggers, both for men and women, marami pa ring colorways na available. And marami pa ring sizes. So if you have friends na gusto ng Ultra Boost 19, tapos kayo gusto nyo na ng night jogger, maghanap pa ulit kayo ng isa nyong kaibigan na gusto naman ng Samba Boost RM. So tatlo na yon. Yung total price nyo, babawasan pa ng 30%. So okay na deal na rin siya. And by the way guys, sa Ultra Boost 19, hindi lang for men ang magaganda pa yung colorways and sizes, pati sa women, meron pa rin silang mga colorways and sizes.
Actually, magaganda pa rin yung choices nila ng sizes for the Pulse Boost HD at saka sa mga Sense Boost Go. But sa Sense Boost Go, I think dalawang colorways na lang yung available doon. Yung all white at saka yung black upper and white midsole. So yun guys, if naghahanap kayo ng magandang deal ngayon sa Ultra Boost 19 and Adidas Nike Jogger, better check out Adidas Outlet Store in Santa Rosa, Laguna. So yun na nga, kapag bibili kayo ng 3 items, for example, isang Nike Jogger, isang t-shirt, at saka isang bag, all of those items are automatic less 30%. And dahil nga tatlo yung binili nyo, yung total price nyo, babawasan pa nila ng 30%. So I think it's a very good deal right now. Yun na nga, kung naghahanap kayo ng Adidas Ultra Boost 19 at saka Nike Jogger. So that's it for now guys. I hope kahit papano nabigyan ko kayo ng tulong with this video. So kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, kindly subscribe for more updates because next week I'm planning to visit yung Hacienda Outlet Store dahil meron nga din sila doong Adidas Outlet Store and yung kanilang Oregon Outlet Store. Meron din daw sila Adidas and Nike. So watch out for that video. I think siguro next week or before July ends, I'll visit that. And yun na nga guys, if you think that this video was helpful, kindly hit that thumbs up icon. Yun na nga po, subscribe to my channel and hit that notification bell. So once again, thank you for watching my video. See you on my next vlog. Guys, stay home, stay safe, and God bless po sa ating lahat. Ako nga po pala si Luis, ang inyong Dimpled Engineer.